Aries, ngayong araw ay umiwas ka sa kausap na mahilig magsalita pagtungkol sa pera, at sa mahilig magsalita na tukso ng pagmamahalan, kaya dapat ay maging maingat, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, maging mas maunawain ka sa mga kausap ngayong araw, dahil pag nagalit ka ay ikaw ang mahihirapan, at iwas sa mga taong mahilig tumawa dahil may gusto lang sa iyong makuha, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Gemini, maging maingat ka sa mga iinuman ngayong araw lalo na sa alak, at maging maingat ka sa pag-ayon kagad na sasabihin ng kausap, para iwas ka sa kapahamakan, ang signos na mula sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Cancer, maging maingat ka sa mga gawaing importante dahil isang pagkakamali ay pwede suliranin sa iyo kagad sa pera, at sa relasyon at umiwas sa alak lalo na sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan mamula sa liwanag ng buwan. Leo, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan lalo na sa mahilig sa mga good times, at kung makakaiwas pati sa alak ay maiiwasan mo rin para makaiwas ka sa paghina ng kalusugan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, dapat kang maging maunawain at laging wise at iwasan mo na magbigay ka ng pag-asa sa kausap, mas mainam pa sa iyo ng matahimik, nang makaiwas ka sa mga suliranin sa makakausap, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Libra, maging mas maingat ka sa pagdedesisyon lalo na sa tungkol sa pera, dahil magdadala sa iyo ng problema sa hinaharap. At umiwas ka sa alak sa gabi, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Scorpio, mag-iingat ka sa mga taong mahilig magsalita na minamata ang kausap sa pagsasalita, dahil kung makakasama mo ay problema sa iyo sa pera at relasyon, ang signos na pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Sagittarius, umiwas ka muna makisama mga mag-aaya sa iyo sa malayo o sa pagpunta sa masayang lugar, dahil ikakawala ng iyong pera at problema talaga sa iyo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, dapat kang maging maingat sa pagtitiwala sa mga bagong makakausap, at umiwas ka lalo sa taong mahilig magmagaling na tao dahil isa siya sa magbibigay ng ikakalakas sa mga transaksyon, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula ng mga bituin. Aquarius, maging alerto ka sa paglalakad lalo na sa gabi, at sa pagsakay-sakay sa sasakyan sa gabi huwag ilabas ang mamahaling bagay na dala, at iwasan mo pa rin ang magbuhat ng mabibigat, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, maging mapagtimpi ka sa mga madidinig na salita ng ibang tao dahil sila ang magdadala sa iyo ng kamalasan, at huwag kang makipagtitigan sa tao ngayong araw, dahil baka madalan ka ng kamalasan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.